Saan tayo? Daan. Dali! Mamagawa na tayo.
Teka lang, alam mong may ano ko, hindi ko nakikita eh.
Pero ang lalaba pa rin dito, ah.
Oo, naglalaro.
Sorry, nandito tayo ngayon sa ilog. <laughs> Tanga, ba't kasi bumababa dyan? Yung junakis mo, bakla, ano ka ba?
Yan mo. Ayoko lang.
Nagkakasin kami dati.
Ako, diba?
Di ba may kubo-kubo pa nga tayo doon?
Na, nagkwento ko sa ako. Dili.
Hoy! Sira ulo ka, huwag ka nang pumunta doon, mababasa ka. Ako si Jessie Bell.
Ano, ba't parang siya, ay ano?
Ako si Jessie Bell.
Ah! Dito,
Eh, motera ang lola mo. <laughs>
Kaya dapat dito ko.
Ayun na, panghilod, bheng. Ayun ba to?
Ah, ito.
Ayun o. Ano yung panghilod?
Naliluran yung kiligili. <laughs>
Saan? Ayun o, ayun o. Panghilod. Ayun, makinis siya ba to? Panghilod. Sarap dito.
Sarap. Nalasa.
Benta yung ano, no?
Sa paligid, no?
Ayoko lang gaganon ka lang, oh. Naglalako pa sa akin.
Kaya ako pumunta, no?
Hoy, dito ka lang, tanga. Tama na, yung dito na lang tayo.
Sarap no, sarap no.
No. Ay, tagal, dali.
Ay, baba ako!
Ang tabatchoy sa ilog. <laughs> Ching, ching, taba, taba, ching, ching, taba, taba, ching.
Hindi ka, Michael. Tara. Kaya mo na, basa na ako. Tara.
Dali. Bakit ang tsinelas eh?
Huwag na ako, pare. Para makami siya.
Nako.
Sarap, sarap.
Hindi niya abot, tanga.
Yung sa ano,
Dito sa mababaw.
Tanga lang yun.
malamig ako mag-ano.
Tanga na laging pasit si Neneng ang puta.
Kaya gusto mo, batuhin kita.
Sarap.
Beng! Ano ba yung